Nagsimula ang pelikula habang nagbibigay talumpati si Sun Aina sa idinaraos na isang pagtitipon. Siya ay isang matagumpay na negosyante at nagmamay-ari ng Janki Jewelry Exports. Iniaalay niya kay Daniel Peterson ang kanyang tagumpay. Ayon kay Sun Aina, kung hindi dahil kay Daniel ay hindi niya mararating ang kanyang matagumpay na kinatatayuan sa kasalukuyan. Hindi pa natatapos ang selebrasyon ay tumayo ang grupo ni Mr. KK at asiwang umalis. Nakita sila ni Daniel na siyang nag-imbita sa kanila at sinubukang pigilan pero nagdadahilan si Mr. KK. Sumabad sa usapan si Sun Aina at sinabing si Mr. KK ang dahilan kung sino siya sa kasalukuyan. Tinanong pa ng babae na bakit parang hindi masaya si Mr. KK sa kanyang narating. Nakisali sa usapan si Raj at sinabihan si Sun Aina na huwag masyadong mayabang, isa lang siyang ahas na umangat sa buhay. Yumaman lang siya dahil sa panggagamit ng tao. Nagalit ang babae kay Raj at sinabing hindi na siya matatakot ng kung sino man. Tuluyang umalis sina Mr. KK at si Raj na may panlilibak mula kay Sun Aina. Sa bahay ni KK Malhotra, pinapagalitan nito si Monish na kanyang manugang. Sinabi niyang pinabayaan lang nilang mabankrupt ang negosyo nilang KK Jewelry Exports at napunta lahat kay Sun Aina. Sinisi din ng matanda ang anak na si Raj Malhotra na siyang may kasalanan sa lahat. Kung naging mautak lang at responsable si Raj, matatag pa sana ang kanilang negosyo. Ilang taon ang nakalilipas, nakita ni Raj sa isang birthday party si Sun Aina na sumasayaw. Nabighani siya sa angking ganda ng babae. Dala ng medyo nakainom, nilapitan niya si Sun Aina at binabastos. Magiliw siyang pinipigilan ng dalaga pero nagalit din dahil makulit na talaga si Raj. Binigyan niya ng malutong na sampal ang lalaki sabay umalis sa party. Hindi matanggap ng binata na ang isang Raj Malhotra, na halos nasa kanya lahat ang katangian na hinahanap ng mga babae ay basta-basta lamang sinampal. Pinahanap niya kay Monish at sa kanyang mga kaibigan kung sino man ang nakakakilala sa babaeng sumampal sa kanya. Gusto niyang gantihan ng masarap na ganti ang hindi niya nakikilalang si Sun Aina. Samantala, nagpunta si Sun Aina sa bahay ng mga Malhotra para magpapirma ng dokumento kay Raj na anak ng boss niyang hindi pa niya nakikita. Dahil tulog pa ang lalaki, iniwan na lamang niya sa lola nito ang papeles. Sinabi niyang importante na mapirmahan agad iyon saka siya umalis. Sa kanilang opisina, sinabihan ni Monish si Sun Aina na makipagkita kay Daniel Peterson, isang kliyente nilang galing London. Siya ang pinakamalakas nilang kliyente kaya dali-daling umalis ang dalaga para katagpuin si Daniel. Papunta naman si Raj sa opisina para dalhin ang papeles nang makita nito si Sun Aina na paalis. Hindi niya sukat akalain na ang babaeng hinahanap niya ay empleyado pala nila. Hindi rin inakala ni Monish na si Sun Aina Khan, na siyang marketing manager ng kumpanya ang babaeng sumampal at hinahanap ni Raj.
Sinabihan niyang maganda pero mahirap maligawan ang istriktang si Sun Aina. Nagbigay hamon kay Raj ang sinabi ng kanyang bayaw na si Monish. Sinabi niyang sa loob ng 10 araw ay babagsak sa kanyang kama si Sun Aina. 1 milyon niya, laban sa piso ni Monish ang pusta. Ganon kasigurado si Raj na mananalo sa postahan. Alam din ni Monish, hindi kakayanin ni Raj si Sun Aina. Naging matagumpay naman ang meeting nina Daniel at Sun Aina. Sinabi ni Daniel na dahil lang sa babae kaya siya pumirma sa panibagong kontrata ng kumpanya nila. Nagparamdam din siya ng pagkagusto kay Sun Aina. Binigyan pa niya ang babae ng regalo na relo bago sila maghiwalay. Sa kanyang opisina, galit na galit si Sun Aina nang makita si Raj na pumasok. Ipinagtatabuyan niya ang lalaki at sinasabihang bastos na stalker. Tumawag pansin sa kanilang mga empleyado ang nangyayari at si Sun Aina naman ang nagulat nang sabihin nila na si Raj ang anak ng kanilang boss. Humingi siya ng paumanhin sa lalaki. Sinabi ni Raj na tama lang ang ginawa ni Sun Aina. Nagbigay aral sa kanya na hindi dapat binabastos ang mga kababaihan. Nangangako siya na magpapakatino na, aasikasuhing mabuti ang kumpanya at iwasan na ang pakikipagbarkada. Gagawin niya iyon dahil kay Sun Aina. Sa mga araw sa opisina, nakikita ni Sun Aina ang magagandang katangian kay Raj. Magiliw sa empleyado, masipag sa trabaho na taliwas sa narinig niyang tamad, mainitan ang ulo, mabisyo at bastos talaga. Lalo pa siyang humanga sa binata ng maibenta nito sa mga customer nilang Chinese ang mga alahas na matagal nang nakaimbak. Nag-usap ang magbayaw at si Raj pa ang nagpaalala kay Monish na July 18 ay panalo na siya sa postahan. Ibinibida naman ni Sun Aina kay Natasha na kaibigan niya ang nakitang kasipagan ni Raj, sinabi niyang mabait at maalalahanin ang binata. Ibang-iba siya noong gabing sinampal niya. Si Natasha na rin ang nagsabi na napapamahal si Sun Aina kay Raj, ayaw mang aminin ng dalaga. Kapag hindi mo makikita ang pagkakamali ng isang tao, simbolo iyon ng isang umiibig, dagdag pa ng kaibigan. Nagising si Sun Aina na may isang bangkos ng bulaklak na galing kay Raj. Nakatanggap pa siya ng tawag sa binata na nagyayaya ng isang dinner date. Ikinatutuwa ng dalaga ang atensyon na ibinibigay ni Raj sa kanya. Habang nag-uusap silang dalawa sa restaurant, dumating ang isang kaibigan ni Raj at kinantyawan siya. Bakit kasama niya ang babaeng sumampal sa kanya na ikinagalit ni Raj? Sinuntok niya ang kaibigan at muntik pang saksakin pero pinigilan siya ni Sun Aina. Sinabi ni Raj sa dalaga na hindi niya papayagan na may babastos pa sa kanya. Natuwa ang dalaga sa narinig at akmang hahalikan niya si Raj nang pigilan siya nito. Sa isip ng babae ay maginoo na nga si Raj Malhotra. Sa kasalukuyan, narinig ni Raj na kausap ni KK ang isang tauhan nila, sinasabi niyang palubog na ang kanilang negosyo. Nakatanggap naman ng tawag si Sun Aina kay Monish, nag-uulat siya kung ano ang takbo ng KK Jewelry Export.
Kausap ni KK ang isang kliyente pero sinabi niyang nakahanap na sila ng mas murang supplier. Dumating si Sun Aina, alam na agad ni KK na siya ang nakasulot sa kliyente kaya inis na umalis na lamang ang matanda. Habang kinukuha ni Monish ang komisyon niya kay Sun Aina, sinabi niyang bankrupt na ang KK Export. Pati ang mga bank accounts ng kumpanya ay sarado na rin. Bago siya umalis, sinabi pa niyang laging lasing si Raj at pag-alagala na lamang sa kalsada. Nalungkot si Sun Aina sa narinig. Samantala, inatake ng high blood si KK dahil sa nangyayari sa negosyo nito. Nalaman iyon ni Raj kaya nagmadaling umuwi ng bahay na nag-aalala. Sinabihan siya ni Monish na ang lintik na pustahan ang sanhi ng lahat. Nagwawala si Raj na pumunta sa bahay ni Sun Aina. Sinabi niyang isa siyang manggagamit, kinakasangkapan lamang si Daniel para pabagsakin ang negosyo nila. Nagalit din si Sun Aina pero humupa agad nang malaman niyang may sakit na si KK. Kahit papaano ay naging boss niya ang matanda. Sinabi niyang nag-aalala siya sa kalagayan ni KK. Hindi makapaniwala si Raj sa naririnig kay Sun Aina. Lalo nang sabihin niyang mahal na mahal pa rin siya nito. Gusto niyang magsimula sila muli. Huli na ang tanging sagot ni Raj saka iniwan ang nag-aalalang babae. Ang nakaraan, hinahanap ni Sun Aina si Raj dahil 3 araw nang hindi pumapasok, hindi rin matawagan. Napagtanto niya na napamahal siya sa binata. Naiinis siya sa sarili na matapos siyang paibigan ay biglang naglaho si Raj. Naiiyak na siya nang makatanggap ng tawag mula sa binata, naglabas siya ng hinanakit kay Raj na irresponsibly at walang pakialam sa damdamin niya. Sinabi ni Raj, miss na miss niya si Sun Aina at pinapapunta sa kanyang rest house. Dumating sa rest house si Sun Aina at doon ay pinaalpas nilang dalawa ang init na nararamdaman. Kay Sun Aina, init iyon ng pagmamahal. Kay Raj, iyon ay pagtatagumpay. Tagumpay na ang isang Raj Malhotra, makukuha niya anuman ang kanyang gugustuhin. Nakahiga pa sila nang tumunog ang doorbell. Nagtataka si Raj kung sino ang Poncio Pilato na dumating. Binuksan niya ang pinto at nagulat dahil pamilya niya ang dumating. July 18 na, ang pambungad na sinabi ni Monish. Nataon na birthday ni KK, dinala sila ni Monish sa rest house at inaakalang pa-birthday surprise ni Raj ang romantikong loob ng bahay. Ang pamilya naman ang nasorpresa nang makita nilang nasa loob ng bahay si Sun Aina. Nasukol na si Raj, wala siyang alam na idadahilan at nasabi lamang niya na mag-asawa na sila ni Sun Aina. Sinisi niya si Monish kung bakit niya dinala sa rest house ang kanyang ama. May kahalong kantyaw ang sagot ni Monish, ang mahalaga nanalo siya sa pusta at ibinibigay ang piso kay Raj. Kinausap ng lola ni Raj si KK na gawing formal ang pagsasama ng dalawa. Gusto niyang magkaroon ng engagement party para malaman din ng mga kamag-anak at mga kaibigan nila. Atubili man si KK ay pumayag din sa mungkahi ng ina na botong-boto kay Sun Aina. Sa araw ng engagement party, dumalo ang ina ni Sun Aina na si Juliet.
Dumating din si Kalbo na kaibigan ni KK. Nakilala niya ang ina ni Sun Aina na isang dancer sa club at bayar ang babae. Inakusahan sila ni Kalbo na mga gold digger. Ginagamit lang ang mga katawan para magkapera. Narinig ni KK ang kanilang usapan at nagalit. Sinabi niyang hindi siya papayag na magkaroon ng balae na isang pokpok. Sumagot si Juliet na nakaraan niya iyon at matagal na siyang nagbago. Nakiusap din siyang huwag ipagsabi dahil walang alam si Sun Aina sa nakaraan niya. Kinaladkad pa rin nina KK at Kalbo si Juliet at ipinahayag sa mga bisita ang kanyang pagkatao. Nakiusap pa rin si Sun Aina kay Raj na anuman ang nakaraan ng kanyang ina, lumipas na iyon. Nagbago na siya. Hindi nakinig si Raj dahil ayaw naman talaga niyang mapang-asawa si Sun Aina. Sa harap ng mga dumalo, sinabi ni Raj na pinagpustahan lang nila ni Monish si Sun Aina. Sa ikalawang pagkakataon, sinampal muli siya ng babae saka sila umalis na mag-ina. Hindi nakayanan ni Juliet ang kahihiyan na idinulot ng pangyayari kaya nagpakamatay na lamang. Sa kasalukuyan, sinabi ni Daniel kay Sun Aina na kalimutan na ang lahat. Alam niyang ang nakaraan ng ina alala ng babae. Nagtapat na rin siya ng pag-ibig kay Sun Aina at sinabing magsisimula silang dalawa. Tinanggihan siya ng babae sa rason na hindi pa siya handa at may iba pang gagawin. Naihinga ni KK kay Rohat na isang kaibigan ang kinakaharap na problema sa negosyo. Ayaw naman niyang tanggapin ang alok na pera ni Rohat. Habang nag-uusap ang magkaibigan, dumating ang dalagang si Soldana na anak ni Rohat. Kilala siya ni KK dahil halos lahat ng birthday niya ay nadaluhan niya. Napagdesisyonan nilang pag-isahing dibdib na lamang ang kanilang mga anak. Tutal mga dalaga at binata pa naman ang dalawa. Bilang mga bagong magkasintahan, dumalo sa isang kasayahan sina Raj at Soldana. Hindi nagustuhan ni Raj kung paano makipagsayaw si Soldana. May halong kaharutan at paglalandi. Ang masaklap, nalingat lang siya sandali ay may iba ng kaulayaw si Soldana. Umalis na lamang si Raj. Dito niya naisip na kahit papaano, matinong babae si Sun Aina. Nagsisisi siya sa pang-aaping ginawa niya sa babae. Nagpunta siya sa bahay ni Sun Aina at buong pagmamahal na tinanggap pa rin siya ng babae. Sa bahay, init ng pagmamahalan at init ng kaboglian ang tinamasa ng dalawang nilalang na sadyang ginawa yata para sa isa't isa. Habang naliligo si Raj, tumawag si Soldana at sinagot ni Sun Aina. Sinabi niyang siya ang unang minahal ni Raj na ikinagalit ni Soldana. Nagsumbong siya sa kanyang ama na niloloko siya ni Raj. Dahil dito, pinuputol ni Rohat ang pagkakaibigan nila ng mga Malhotra. Galit na galit na sumugod sa bahay ni Sun Aina si KK. Sinabi niya sa babae na tigilan na niya ang panggugulo sa kanyang pamilya. Nakita niyang nandoon si Raj. Sinabi ng binata na hindi nila dapat minaliit si Sun Aina. Humingi siya ng paumanhin sa ama pero mahal na mahal na niya si Sun Aina.
Sampal lamang kay Raj ang isinagot ni KK. Masaya ang kanyang mga barkada at sa wakas, lalagay na sa tahimik si Raj. Inamin niyang nagsimula sa postahan ang lahat pero humantong sa tunay na pagmamahalan. Nagkukwento pa siya nang makatanggap ng tawag mula kay Sunaina. Ipinapaalala ng babae ang kanilang dinner date. Lalo pang nagulat ang kanyang mga kaibigan nang magpaalam si Raj na aalis. Bagay na hindi niya ginagawa noon dahil mas mahalaga ang barkada at inuman kaysa kung sino man. Nakarating si Raj sa rest house na nabili na rin ni Sunaina. May halong pananabik at pagtataka si Raj dahil parehas ang suot na damit ni Sunaina noong una niya etong makasalo sa kama. Sinasabi ni Raj ang kanyang pagmamahal kay Sunaina nang tanungin siya nito kung ano ang petsa. July 18 ang sagot ni Raj. Ang petsa kung saan sinira lamang niya ang pagtitiwala at pagmamahal niya ang sagot ni Sunaina. Sinabi din ng babae na ang Sunaina na nagmamahal sa kanya noon ay patay na. Sumabay sa pagkamatay ng kanyang ina nang dahil sa kagagawan ni Raj. Kung noon ay nanalo ang binata sa postahan nila ni Monish, talo naman siya ngayon, ang dagdag pa ni Sunaina. Napagtanto ni Raj na planado na paghihiganti lang ang ginawa sa kanya ng babae. Pinaibig lang din siya nito, ngayon na alam niyang mahal niya si Sunaina, saka naman siya hihiwalayan. Sa galit niya, sinakal niya si Sunaina at sinabing papatayin niya. Sa kabutihang palad, dumating ang mga gwardya ng bahay at pinalabas si Raj. Sakay ng kanyang kotse at papasok noon sa kanyang opisina si Sunaina nang makita niya si Raj. Nakaupo siya sa isang tabi na kausap ang sarili at bukang bibig lamang si Sunaina. Naawa sa kanya ang babae at akmang bababa sa kotse nang maalala ang kapihan na idinulot sa kanya ni Raj, kasama ang pagpapakamatay ng kanyang ina. Nagtatapos ang pelikula nang isarado ni Sunaina ang bintana ng kotse at tumuloy patungo sa pupuntahan.